So magandang hapon sa inyo lahat. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Okay, so update na tayo ngayong araw kung ano na po yung naging accomplishment natin para sa ating project. Okay, so yesterday yung ginawa natin dito is continuation tayo ng pagbabakal para sa ating tie beam. Okay, so tinapos-tapos natin na bakalan na. Then dito nga pala isa meron tayong additional na tie beam dito. And then nakakonect dun sa isang poste. Ngayon, ang ginawa natin dito, so inilaglag na natin lahat dito yung ating tie beam. Okay, so ito na guys, nilaglag na po natin siya lahat. Yan, simula ron sa dulo, hanggang dito. Yan, so kompleto na po yan, nilaglag na po natin lahat. Okay. Bale, kinokompleto na lang natin at talian yung ating mga ano pa rito, mga bakal, yung mga nakakonect dito sa mga poste. Okay. So, and then inuutay-utay na natin siyang pormahan dito. Ayan, so pinopormahan na natin. So dito mga master, ayan. So nailaglag na natin. Ayan, lahat. So kompleto na po yan mga master. So ayan. So dito naman tayo, kabila. Ayan, so kompleto na po yan. So nailaglag na po natin lahat hanggang dun sa dulo. Okay. So dito naman, ganoon din. Tapos na to guys atalian. And then naglalagay na rin tayo rito ng dowel. So dinadowels na rin natin. Ito mga bakal na to. Okay. So ganito, tapos na rin po. And then siya nga pala mga master, yung target na buhos po natin dito ay Huwebes po. So Huwebes na po tayo magbubuhos para po sa ating tie beam naman po. Ayan. So marami-rami na naman yung kakainin natin dito ng semento. So wala pa kaming estimate foreman kung gaano karaming kakainin namin dito ng semento. Okay. So by tomorrow, gagawin lang natin dito ay more na pagpoporma tayo. Ayan, so popormahan na natin dito. Kaya sa may mga poste natin, yung mga hinukayan natin. Kasi itong hinukayan natin dito, ito na po yung aming mismo nga porma ng ating tie beam. So diretso buhos na. Okay, so yun lang mga master. And then yung ibang kasama natin bukas, so magsasako na tayo ng mga graba at saka buhangin para sa preparation ng buhos sa Thursday po. Okay, so yun lang po.